Ayan po at uh, uh, nag-iikot po tayo ngayon at uh, uh, dinadalaw ko lang po yung mga ibang uh, kuwan natin, yung mga dating uh, mga tinutulungan natin. At uh, ito at uh, pag uh, medyo hindi ako busy ay uh, nag-iikot ako doon sa mga lugar na kung saan ay uh, uh, liblib na mga lugar. At uh, ipinapakita ko lang po sa inyo kung uh, kung gaano kaliblib yung mga pinupuntahan ko na dinadalaw kong mga kababayan natin. Dahil uh, ito po yung uh, mga kailangan na tulungan itong mga taong ito. At uh, sana nga lang at ang uh, pinagdadasal ko nga lang at uh, magkaroon sana ng uh, ng uh, konsensya itong mga politiko natin. At uh, ganito rin po sana ang gawin nila. Kung hindi man sila makaikot, ay magpadala na lang po sana sila ng tulong dito sa ating mga mahihirap nating kababayan dito sa mga ganitong liblib na lugar. At napakadalang pa po ang mga bahayan dito, pero uh, kailangan po talagang puntahan dahil uh, kailangan din po talaga nila ng tulong kahit na anong klaseng tulong dahil uh, walang-wala rin naman po talaga sila. At uh, yun na nga ang lagi kong ipinagdarasal na sana mabago na ang kaisipan nitong ating mga politiko na ito, na kahit na nakaw sila ng nakaw ay maka, makapag-abot man lang sila ng tulong kaya dito sa ating mga mahihirap nating kababayan dito sa mga ganitong liblib na lugar. So, yun at uh, kahit pa paano ay uh, kahit busy tayo ay nabayan, nabibigyan ko pa rin ng panahon para ikutan itong mga ganitong liblib na lugar. At uh, para na rin po sa talagang uh, marami po rito. Yung mga iba po riyan ay uh, hindi nakikita na sa video ito dahil nga kalsada nga lang ito. May mga iba po dyan na talagang uh, nilalakad namin papasok ng uh, na papasok sa looban na walang kalsada talaga. At uh, hindi, ma hindi man mahagip ng camera ay wala po, malalayo po sila sa kalsada. So yung mga ibang nandito sa kalsada, may mga kahit papaano, kahit na nayero ang bahay ay uh, wala rin po sila talagang uh, napagkunan, lalo't uh, liblib na liblib po talagang lugar ito. Ito po yung mga iniikutan natin at uh, sabi ko nga, kahit nag-ano tayo kabisi, ay uh, sisikapin pa rin natin makapag, uh, makap maabot itong mga ganitong mga lugar para kahit papaano maibsan man lang yung kanilang uh, pangangailangan. Anyway, uh, dito po sa uh, nakikita niyo halos walang kabahayan dito na mahahagip ng camera. Pero yun po at uh, marami po sa looban, mga kanya malalayo po sa kalsada, pinagtiyatiyagaan po natin na uh, puntahan yung mga yan dahil uh, wala naman pong ibang tutulong talaga sa kanila kundi uh, tayo na kahit papaano ay mayroon din naman. So, huwag natin eh, pagkait ang tulong sa kanila, lalo na't uh, alam naman natin talaga na sobrang hirap na hirap sila sa buhay. So sana at uh, lahat ng tao ay magkaroon ng kaisipan na tulungan natin yung ating mga kapwa na talaga na mga tunay na mga naghihirap sa kasalukuyan. Kasi gusto man po nilang magtrabaho talaga kahit na ano man trabaho, pero talagang wala naman po sila talagang makitang trabaho dahil wala naman pong trabaho dito na maibibigay. At kung uh, makikita niyo naman po itong lugar na ganito, ay talaga namang uh, sobrang uh, kuwan, malayong malayo po ito sa kabihasnan. Yung po nakikita niyo na mga bahay-bahay na yan na may hollow blocks naman, may yero naman, pero dito lang po yan sa Bukana. Ayon po mga paloob, napakarami po yung mga salooban na talaga namang uh, uh, kaya nangangailangan ng tulong. Hindi ko na po ibinidyo dyan at uh, sa pool naman po ay sinasabi ko sa inyo, madalas ko pong sinasabi sa inyo na hindi ko po kailangan i-video yung mga o i-abot sa kanila yung mga tulong na dinadala natin. Hindi ko na po kailangan i-video pa dahil uh, para ano pa, para uh, pagmukhain sila mga aso na babahugan mo na lang. Yun po ang hindi hindi ko kakayanin ng aking konsensya. Anyway, uh, ito po pa, nandito na po kami sa highway. At uh, ito makikita po ninyo, highway, highway na po ito. Pero makikita niyo pa rin po yung kapayapan ng buong pamumuhay dito sa probinsyang ito. Hindi ko na po babanggitin ang kung saan man po itong probinsyang ito. Pero sa nakikita niyo naman po sa view, ay uh, talaga namang uh, napakadalang niyo makita kahit na highway na ito ay uh, Makikita niyo rin po talaga yung pagiging madalang ng mga bahayan dahil nga po talagang uh, sobra po ang kahirapan dito. Ito pong mga nakikita niyong mga yero ang bahay ay uh, yan po yung uh, kumbaga yung may mga kaunting kan po yan, may mga kaunting uh, naka, naipon-ipon, pero ganun pa rin po, mahihirap pa rin po yan. At uh, kahit na sabihin natin um, yero yung uh, bubong ng bahay nila. At uh, karamihan po dyan, kahit na yero ang bahay, talaga naman po nga uh, masasabi natin talaga namang naghihirap sila. Yan po, imagine niyo na lang po yan, highway na po yan. Pero sobrang napakadalang po ng uh, mga kabahayan na yan dahil uh, nagtsatsaga lang po sila dahil pa, sarili daw naman nilang minana ito sa mga ninuno nila, kaya dito lang sila nagtayo ng mga bahay nila. Yung iba naman po dito kahit paano nakapag-abroad din, kaya yun, nakapagtayo sila ng bahay. Pero ganun pa man, talagang kitang-kita natin dito yung uh, sobra ang uh, imagine niyo na lang po ito, mga nakikita niyo ito na puro halos uh, uh, walang mga kabahayan, no? At uh, ganun po nagsasalarawan, isinasalarawan ang kahirapan dito sa probinsyang ito. Kaya po ito po yung madalas kong pinupuntahan talaga dahil marami po sa mga looban na yan, marami po talaga ang uh, mga naghihirap nating uh, kababayan. Mapapaiyak ka na lang talaga kung, uh, kung makikita mo yung talagang sitwasyon nila. At uh, ito rin po yung madalas kong sinasabi sa inyo. Kung tutuusin nga po, madali ako makakuha ng maraming subscriber dahil nga i-vlog ko lang, i-picturean ko lang, or i-video ko lang yung mga tinutulungan na natin. Sigurado ako ma maiiyak kayo, sigurado ako magsusubscribe kayo sa channel ko dahil uh, makikita nyo naman kung paano tayo uh, tumulong sa ating mga kapwa uh, tao. At uh, yun naman po, sa, simulat sapul po yan at uh, marami naman po nagpapatunay niyan, pero hindi ko po talaga kayang uh, i-upload o videohan yung mga ganong uh, uh, tinutulungan natin dahil yun po ang pinakaayaw ko, yung uh, tipong uh, um, kawawa na nga sila at tapos uh, bibidyohan mo siya, bibidyohan mo pa sila, i-upload mo at uh, makikita yung kung gaano sila kahi, kahirap dahil lamang sa subscriber. Hindi po ako ganun at uh, sabi ko nga po, tahasang wala na mag-subscribe sa akin. Basta ang sa akin, ang mahalaga doon, alam ng mga tao na kahit pa paano ay nakakatulong ako. Ganun po ang prinsipyo ko at uh, at yun nga ang uh, paulit-ulit kong sinasabi, lalo na dyan sa mga na, nakaraang vlog ko na sobrang galit ko dito sa mga politikong ito dahil uh, hindi naman nila nakikita yung mga tunay na kalagayan nitong ating mga kababayan na talaga na mga sobrang nakaka, nakakapangilabot, sobrang nakakaawa, sobra po ang kanilang kahirapan. Kaya po Talagang uh, paulit-ulit po ang galit ko. At uh, may dahilan po ako kung bakit gano'n. So ayan po, at uh, titigan nyo lang po mabuti na itong uh, nandito sa highway mismo ito ay uh, makikita nyo, mapipil ninyo kung gaano kahirap ang bayan ito. At uh, sobrang dami po rito at uh, sabi ko nga hindi ko na kailangan i-video pa. Napakarami po rito at uh, doon po ako awang-awa sa mga taong nandito. So ayan, basta ang sa akin ay uh, makatulong ako at uh, hindi na kailangan pang uh, i-broadcast sa buong mundo kung gaano uh, kahirap yung mga buhay ng mga tao rito. But uh, anyway, uh, umaapila pa rin ako sa ating mga uh, politiko na sana palawakin lang nila yung kanilang mga yung mga imahinasyon, i-imagine na lang nila kung ga, kung uh, paano na kung uh, talagang uh, hindi talaga halos kumakain na ang mga tao nandito. So, at yan din po yung paulit-ulit ko sinasabi na nakikipaglaban ako ng pustahan at, at sasamahan ko pa sila rito sa talagang sa mga tinutulungan ko at ipa, ma, para makita nila kung gaano kahirap ang mga taong uh, napupuntahan ko. At uh, ito naman po ay uh, ngayon niyo lang po makikita sa atin itong lugar, uh, lugar na ganito, dahil uh, gusto ko lang po i-highlight sa inyo na napakarami po ang probinsya na talagang uh, mararamdaman niyo po, kahit sa video pa lang mararamdaman niyo na kung gaano kahirap ang uh, probinsyang ito. So ayan po, talagang halos wala po kayong makitang kabahayan, highway na po yan. At uh, doon po sila marami po sa looban, sa mga loob-looban nito mga ito, sa mga side street, ay doon niyo po makikita talaga yung uh, larawan talaga ng kahirapan. At uh, hindi ko ma-imagine kung paano sila nabubuhay dito. Dahil ang sinasabi ko nga sa kanila, bakit hindi sila maghanap ng lugar na mapupuntahan nila na pwede silang makakita ng trabaho, pero wala naman po talaga silang uh, mapupuntahan. So, ayan po, at uh, uh, hindi ko po hindi ko po ipinapakita ang video ito para kung ano pa man. Ipinapakita ko po ito para ma-imagine talaga ninyo. Lalo na po dito sa ating mga politiko na kung saan ay limpak-limpak na salapi ang kanilang uh, pinakukulimbat, pero ni isa sa kanila ay uh, wala man lang gustong tumulong o wala man lang mag-inisi sa kanila na puntahan yung mga lugar na kagaya nito. But anyway, at uh, <clears throat> kakayanin ko pa rin na masuplayan itong mga ito dahil uh, nasimulan ko na ito.
ay uh, tatapusin ko hanggat hindi sila maging stable sa kanilang uh, uh, pamumuhay at na kung saan kahit pa, mayroon naman din para kahit paano silang uh, uh, pagtitirahan sa mga tanim nila, mga saging nila, kamuti nila. So gasin nyo lang po yun. Yung mga tinatanim nila ng mga kung ano-ano. So yun po ang uh, uh, talaga namang uh, uh, parang uh, hindi kaya ng uh, dibdib ko tingnan sila. Pero yun nga, pinipilit ko talaga na ha, lahat sila matulungan. Bagamat uh, ito po ang buong uh, bayan na ito, buong probinsya po nito, ay uh, talaga namang lahat po ng mga liblib na lugar dito ay uh, uh, pinupuntahan namin at uh, kahit pa paano ay uh, nakakapagpaabot naman tayo ng uh, konting tulong sa kanila at para naman uh, maka uh, bawas-bawas doon sa mga kagutoman nila. So yun po talaga ang uh, ang uh, purpose ng uh, pag-video uh, ko nito. Ever since naman po, wala po kayong makikitang ganito sa mga sa mga videos ko, yung mga nakaraang videos ko po, wala po kayong makikita ng ganito. Wala po kayong makikita mga ganito. Dahil ayoko po talagang mag uh, magpakita sa mga videos na mga ganito. At uh,